Hi guys! Mag-i-Inday Roning tayo ngayon guys. Madami dito guys, oh. Nasa labas yan. Mamili tayo ng mga <laughs> ayan guys, oh. Ayan. So, kuha tayo guys ng mga pwede pang ipadala sa Pinas. Kasi marami pa. Eto guys, oh, tingnan mo, maganda. Ang gaganda niya pa, oh. Hmm. Isang set. <laughs> Ang dami na ito guys. Kukunin ko to lahat. Hmm. Napapakinabangan pa to sa Pinas. Ang dami guys, oh. Hmm. Kunin natin to. Isang, isang karton. Inday Roning. Mamili pa tayo dito. Ay, ang ganda. Ano naman ito? Oh, ito guys, oh. Oops. Natumba ko yung lampshade. Ayan natin yung lampshade dito. Magkalkal tayo. Ayan, maganda pa to guys. Oh, kawali. <laughs> Tatlo guys. Oh. Tatlo siya. Kunin natin. Ito may ano. Hindi ko alam kung gumagana pa.
Those are nice.
Hindi. Oh yeah. Yeah. I think I think it's okay. Let's get that. <laughs> Alarm clock. Mm. Han, do you think this one? Movie, honey, do you want that one? Hindi ko alam. Ano kaya to? Kunin ko kaya to? Lagay ng sa mga ano, sa mga alahas. Bibitin mo lang yung mga ano nito, mga kwintas. Hmm. Let's get that, honey. Ang gaganda guys. Oh, may mga upuan. Ay, Diyos ko, ang dami din. Hi guys.
No, nobody came out.
Hindi ko pala to guys na, na video guys nung nung kinukuha ko to guys.
Really?
Kasi hindi pala naka-on yung yung video guys nung inaano ko siya.
Oh my word, that is nice.
Kinukuha ko to. Kaya pakita ko na lang to ngayon.
Wow.
Nakuha oh. Ang ganda ng nakuha ng ang ganda ng frame na nakuha ng asawa ko. Yan oh. Ito siya. Ayan. Ito placemat.
Yeah, let's get out.
Andyan, ayan. Sige guys, bye-bye.